Oo, libre ang pampublikong ospital, pero ang babayaran mo lang doon, doctor's fee. Eh ba't paano ko nasabi? Mga kababayan, eh yung cameraman ko, naghingalo dito, namutla, nakakain, sumakit ang tiyan, na-dehydrate. Alam mo ano nangyari? Pumunta kami ng hospital, dinala namin doon. Ano nang yun? Pumila pa. Matotodas ka na mga kababayan ko, pipila ka pa. Paano matutuwa yung mga Pilipino nun kung ganyan ang serbisyo natin? Di ba mga kababayan? Paano matutuwa ang taong bayan sa serbisyo ng gobyerno? Nagpa-press con kayo. Dapat ang pinapa-press con nyo dyan, yung paano nyo aayusin yung gusot at problema ng hospital sa Pilipinas. Di ba? Hindi yung babanat kayo ng babanat kayo ng ganyan, sasalya kayo ng sasalya ng ganyan, titira kayo ng titira ng ganyan. Dapat ang unahin nyo po, Secretary, is paano nyo maayos yung gusot at problema ng mga ospital. Unahin nyo po yung pangangailangan ng taong bayan. Nagtataka nga ho ako sa inyo, bakit nandiyan pa kayo sa posisyon eh? Kasi bakit po? Eh until now, nakaupo kayo dyan for how many years? Kayo na oo, nakaupo dyan bilang secretary, hindi pa rin po nagbabago ang sistema ng pampublikong ospital sa Pilipinas. Pila pa rin. Pag tinakbo ka sa emergency, kung sinaksak ka, nagdudugo na yung ano mo, nauubusan ka na ng dugo, pipila ka pa rin. Eh paano kung inatake ka sa puso, lupaypay ka na, pipila ka pa rin ba?